Ayan, good morning po sa lahat mga idol. Ayan, nandito tayo na naman sa ating mini farm. <laughs> Ayan, dito tayo. Update lang tayo sa mga sili natin. So ito nga no, is nililinisan natin. So mga ilang araw na tong mga sili natin, halos wala pa naman isang buwan. Ayan, naglilinis tayo dito. Ayan, tapos ayan sila. Ayan, mas mabilis tumubo yung mga damo, no? So kailangan natin linisan. So habang nga naglilinis ako, no, eto ang dami na palang bunga ng mga ano natin. Ayan, papakita ko sa inyo. Baligtad lang natin yung camera. So ayan, no. Gaya nito. Ayan, no, meron na tayong sili. Ayan. Ayan, no, ang liliit pa ng mga sili natin. Ayan, ito, ang dami niyang bunga, oh. Ang daming bunga ng sili natin. Ayan, dami pang bulaklak. Ayan, no. So halos karamihan naman meron na. Ayan, no. Ayan, ang dami natin sili. Ayan, panigang. Ayan, ang dami na ng sili natin. Ayan. So kahit banda dito sa dulo. Ayan, oh, ang dami, oh. So ayan, no. So ang ginagawa lang natin dito is palaging ano lang tayo, dilig. Ayan, so ang pinaka nilagay lang natin pataba dito is yung dumi ng kambing. So ang ginawa namin nung naghukay kami dito, yung pagkatapos naming bungkalin to ng mano-mano, ayan, nagbutas kami tapos nilagay namin yung dumi ng kambing. Tapos tsaka namin tinanim yung mga yan, no. Ayan, so ayan yung bali organic yung pataba natin. So ayan, makikita nyo. Merong mga ilan mababa pa, pero ayan, halos nagbubunga na, ay nagbubulaklak na. Pero yung iba sobrang bilis nila, ayun, itik na sa bunga. Ayan ang mga sili natin. So ito kasi nung inano natin to, tinanim natin to, basta nagdamo lang tayo. Dati makakapal na damo ito, parang ganyan siya, mas makapal pa dyan. Ito kasi bagong tubo na lang to. Ayan, tapos mano-mano lang natin dinamo yan. Pati yung mangga na yan, halos nakain na ng damo yan. Tapos mano-manong bungkal din. Kumpara dito, nung dito kasi, ayan, nahiram natin yung mini tractor ng tita natin. Ito, binungkal natin dun sa mini tractor, no? Sa mini cultivator nga. Ito, nagtanim nga kami dito. Ayan, nagpunla kami, direct ano na, no? Yung mga okra natin. Ayan. So, ito lang yung okra natin. Ayan. So, direct ano lang yan. So, ayan, pagkabalat nga, is direct na natin. So, wala pang isang linggo tong mga to. Ano yung iba dito, naparami. So, gagawin natin, lilipat na lang natin yung iba. So, yan lang ang munang tanim natin banda dito. Doon may mga tanim din tayo doon. Saka yung talong natin. So, ito nga pala yung Baby natin, si Kay Laling. Anong dala ma? Kape? Para kanina? Kay Daddy B? Thank you. Wait, wait, kiss mo. Kiss mo. Thank you. Ah, yan no. So, napakabait ng mga anak natin. Dinalan pa tayo ng kape. So, ayan. Nandyan yung mga talong natin. Ayan. So, hindi pa talaga tayo bihasa sa pagtatanim ng mga gulay, no? Kasi halos bago lang tayo dito sa probinsya. Ayan. So, yung unang taon natin, struggle tayo kasi nung dumating tayo dito, ayun nga, nagtayo lang tayo ng maliit na kubo. Tapos, binagyo nga tayo. Nagtanim-tanim din tayo noon. So, dahil binagyo tayo, so halos nalunod lahat yung ano natin. So ito kasi dati dito, bukid talaga to. Kaya kung makikita nyo mga katabi natin, puro palay, mais. Ayan, pati doon sa kabila dati, puro palay, mais. Hanggang ngayon naman sa kabila. Pero itong area na to, kinonvert nila ng manggahan sila auntie. Kasi nga dahil may mga edad na sila at karamihan sa kanila is puro babae, wala nang lalaki na makakapag-asikaso nito, kaya kinonvert nila is na ano, maging manggahan. Ayan, para kahit papaano is meron silang income. Ayan. So swerte lang nga tayo kasi itong kalahati, ayan, nabili ng kapatid natin. So bali mangyayari dito niyan, ang sinasabi kong kalahati, ayan, ito side na to. Ito side na to, kung nasaan yung side ng bahay. Ayan, side ng bahay. Ayan, tapos itong kabilang side na to, makikita niyo yung pinaka-partition dito, yung gitnang mangga, kasi tatlong layer yan eh. Ayan, ang pinaka-partition dito yung gitna. Ito sa kabila, kala auntie pa yan, kung saan nakatanim yung mga sili natin. Ayan. So total, hindi naman nila ginagamit to. So nagpaalam tayo kung pwede nating gamitin. So kung bakit na pala dito tayo sa side na nagtatanim, no? So pinipili ko lang kasi yung mga spot na naaarawan. Ayan, gaya niyan, kasi dahil natumba ito sa bagyo yung mangga na to. So medyo naaarawan to, diyan tayo nakakapagtanim. Oh, dito naman, so nung una kasi tanim lang tayo ng tanim. Ayan, dito tayo sa area natin. Kaya ganyan yung mga talong natin. Ayan, hindi malalabong, di sila makalaki ng husto kasi konti yung araw. Yung araw na nasisinagan sila. Ito, may tingnan ito dito. Malalaki yung sa mga unang layer dito. Kasi nga ito yung unang tinatamaan. Kumbaga ito yung mas mahabang naaarawan. Ayan. Ayan. Yung doon talaga, yung mga nandoon talaga is hindi sila naaarawan ng maayos. Kaya ayun, hindi sila lumaki na maayos. Kaya yan, ganun sila. Dito nagtanim nga tayo ng Mga saging. Ayan, ang problema lang dito sa mga saging natin, doon natin dati itinanim. Banda doon, o hindi sila makabuelo din ng laki kasi nga dahil nasa sa tabi sila ng mga malalaking mahogany. So nilipat natin dito. So sana mabuhay pa. Mabubuhay naman siguro kasi nag-ano na. Ayan. So ayan, meron nang lumilitaw na ano. Ayan, ito yung sitwasyon natin dito. Patanim-tanim. So nag-aalaga din tayo ng mga manok dyan. Kambing, pato. Ano pa ba? Pabo. Ay, mga baboy natin nakatali lang dyan sa mga ilalim. Ayun, baboy natin na isa. Binili natin yan, no? Sobrang liit pa. Noon, biik. Ayan, pero ngayon laki na. Pinaghiwalay ko sila ngayon. Kasi nga, yung babae magulo. Yung babaeng kambing natin. Ito si Teroy. Ang laki na ni Teroy, oh. Dati, halos malaki lang ng siguro mga dalawang dangkal ko lang dati to nung dumating. Yan, ganyan lang siya kalaki dati. Hindi pa siya. Ngayon, hindi pa sila kumain yan. <laughs> So, ito pure organic din yung baboy natin, no? So, halos sa pagkain nito, puro kinukumpay lang natin dyan. Mga kangkong, saging, ganyan, mga kamote, mga talbos, ganyan. So, sumabit pala siya, no? Kaya di siya makausad. So, kita nyo, ang laki ng tali niya. Nakailang tali na kasi to. Siguro, naka tatlong tali na siya, yung mga regular size na pang tali ng mga kambing natin. O, lagi niyang napuputol. O, ayan, pinalitan natin ng malaki. <laughs> Tapos dito, nandito yung mga hindi pa ako natapos ng magwalis dito kahapon. Gawa nga ng habang nagwawalis ako is humangin naman na malakas. Tuloy-tuloy yung hangin na malakas, kaya ang daming naglaglag na mga mangga dyan. Ayan, pati mga nakabalot. So ayan, oh, nagwalis ako ng walis. <laughs> Laglag naman ng laglag ng dahon at saka bunga. Ay sabi ko bukas na ako magwalis. So dito lang tayo dati nag-umpisa sa kamote natin kasi konti lang yung nahingi natin na tangkay. So isa, dalawa, tatlo. Alam ko tatlo tong una nating tinanim eh. Tapos nung humaba sila, ng parang ganyan. So ginupit natin, ganito lumabas. Naglipat tayo dito. So ayan, ginugupit-gupit natin pag humahaba, <laughs> dadagdag. Tapos ayan, naggupit na naman tayo. Ito mga bagong tanim. So ganyan lang, no, para makaparami tayo ng tanim. Ayan. So itong area na to, mga kamote yan. So double purpose din yan, no. Ayan, so kung makapag-ani tayo ng bunga is pwede nating Ibenta o pwede may pangkain tayo. Tapos yung mga talbos naman, mga dahon-dahon, tangkay, pwede natin pakain sa baboy natin, sa mga alaga natin. Basta magtitira lang tayo ng tangkay ulit na pagtanim. So i-extend natin yan hanggang dito. Gaya nyan, hinihintay lang namin humaba pa. Dadagdagan na naman natin dito. Ayan, hanggang sa mapuno natin to. Ayan. Ang mga mangga, oh, ang daming nakabalot na mangga. Ang problema nga lang, madami ding mga nalalaglag. Ayan. So, ayan. Bali, ito yung area na hindi ko pa masyadong nalilinisan, itong bandang dulo. Konti na lang to. Kumpara doon sa napakahaba na yun, halos nalinis ko na lahat yun. Nalinis ko na lahat yun. Hanggang doon, no? Makikita nyo, malinis na lahat hanggang doon. So, ito na lang ko, konti na to. Ayan. So, pag may pambili tayo ng gasolina sa grass cutter, ayan, inuunti-unti natin. Pag minsan naman, nagtatabas tayo ng mano-mano. So, itong dito kasi ayaw kong imano-mano kasi gawa nung naglilinis ako dito. May nakita ko malaking ahas dito. Ayan. Ginawa ko, hinayaan ko na lang makaalpas na. Baka mamaya is sugurin pa tayo. <laughs> Ayaw naman nating patayin na basta-basta. Eh, kamukha lang natin silang nabubuhay. Basta wag lang nila tayong tatangkain saktan, di din natin sila sasaktan. Pero kapag nagulat nila tayo at nasaktan natin sila ay tabla-tabla na. <laughs> Kesa sa tayo yung masaktan, ganyan, no? Mga ginagawa ko sa mga to, yan, iniipon ko to. Yan, mamaya nga, ipunin natin itong mga to. Gustong gusto to nung mga alaga natin. Ganyan ito, papakita ko. Paborito ito ni Teroy. Tingnan nyo, paborito ito ni Teroy. Bigay natin kay Teroy bago tayo mag-outro. Ito. Teroy! Teroy! Ay, ganyan, may nalaglag sa tapat niya. Kinakain niya. So, nakakalibre din tayo ng pakain. Ayan, oh, paborito ni Teroy. Ano? Ay, Teroy, oh. Paborito ni Teroy yan. Ang puting manok. Ate Teroy, ang pagkain mo. Dito na si Mami B, oh. Teroy! Ni-snub ka niya kasi may mangga daw siya. Ayan, oh, Teroy, dito na, dali. Teroy, ayan na. Oh, bahala ako, bibigay kay Teroy. <laughs> Hindi ba na? Ayan ang pagkain niya, Teroy. Kakain na si Teroy. Ayan, paborito niya yan. Ayan. Ayan. Ang gusto niya yung ganyan, yung masabaw. Ayan lang, sige.
Ayan. Bali yan, no? Yung pinakulo nating binlad, tapos ipa ng palay. Yan, tapos may ano din yan, yung anong tawag dito, sapal ng nyog. Naghalo-halo lang natin. Yan, kung minsan kukuha tayo ng mga gabi, yung dahon ng gabi, tsaka yung tangkay, kangkong, yan, tinatadtad natin. So panghapon nila yon, no? So ayan, umagahan nila. Tapos kasi na, dito lang kasi nabubusog sila, kaya tinali ko sila dito sa mangga. Yan, kada malalaglag. Pag masdan nyo yung mga mangga na kung saan sila hindi nakatali, ang daming mangga sa ibaba. Ang ginagawa ko, yan, pag medyo wala nang nalalaglag dito, ililipat na natin siya doon. Ganon din si Terry, nandoon sa harap si Terry. Yan, para silang maraming makain, hindi ko sila pinagtabi. Ayun, papunta na si Mami B doon. Pa kay Terry, ayun si Terry, oh. Try natin i-zoom kung makita nyo. Malayo. Ayun, ayun si Mami B, andoon siya. Ayun, oh, magulo yun si Terry, oh, ayun. <laughs> Pag pinaglalapit kasi namin silang dalawa, magulo si Terry. Yung aligaga siya, lagi niyang ginugulo tong isa, hinaharot niya. Oh, nung nangyayari, kakaharot niya, oh, itong si Terry kasi, ay si Teroy, ayan. Malakas siya. Ang nangyayari, gaya nito, napigtas niya to, sa kanya to. Pag naghaharutan sila, ayan, napipigtas niya. Ginagawa ko yan, nilalayo ko si Terry. So, ayan nga guys, no, yung update natin <laughs> dito sa pagpa-farming natin. Pasensya na ko, no, farming, farming, farming. Ang hirap ng walang ngipin, guys. Naku, puro farming tuloy, imbis na farming. So, ayan muna update guys, yan. I-update ko kayo sa susunod. Gagawin ko ngayon is kukunin ko yung mga sili, sayang naman kasi. Magkakandalaglag lang. So, pwede natin itabi doon. Pwede natin ibenta kung marami-rami. Pwede natin kung ano, ibigay kila auntie kung magluluto sila. Ayan. Pero kapag ano na to, pag halos silang lahat sabay-sabay na nagbubunga, ayun is may pambenta na tayo. So, ang gagawin natin yan is, ayun nga, dadamuhin natin. Tapos ang plano ko nitong susunod is, yun, nilinisan natin na yun, is magtatanim ulit tayo ng talong. Doon kasi naaarawan talaga. Hindi katulad dito sa tinaniman natin. So ito siguro, yan, mga pang-ulam-ulam natin yan. Mga mabubunga dyan. Pero yung pangbenta talaga natin, loobin nawa na makapagtanim tayo dito ng maayos sa naaarawan. So ayan guys, bye-bye muna. Ingat palagi and happy farming!